Kaya mga guys, oh, kinakalawang na siya. Oh. Eto. Tapos ito yung shifter niya. Oh. Wala na. Tumigas na. Hello guys, magandang morning sa inyo. Ayan, duty naman tayo ngayong adlaw. So meron tayo dito isang unit na Mountain Peak Everest. Kita nyo naman, di ba? Yung problema nito mga guys, hindi ni sir makambya. Ito. Ayan o. Ayan, nag-stack up no. Gumagana itong likod, pero yung shifter dun sa may harap, tumitigas siya. Tumitigas. Ayan. Yun, gumagana yan. Ang problema, ito nakalawang na.
Pwede na!
Okay, nakalawang na siya. Ito. Tapos ito yung shifter niya. Wala na. Tumigas na. Bali yung gagawin natin, papalitan natin ito ng shifter cable and then housing. Ayan yung helper natin mga guys. Kuha ka ng apat. Bilis, apat. Apat, ayun. Okay na. Goods na. Putulin muna natin ito. Ayan na, natanggal na natin. So, ayan mga guys, natanggal na natin yung takip niya. Ayan, ito dito. Ayan, dito yung kinukuha yung punta. So ito na shifter cable natin mga guys. Bago natin niya igugulong. Double check muna. Ayan, gumagana na lahat mga guys. So ayan, 2 meters yung ano natin mga guys, no? Headlight lang. So off natin mga guys yung shifter cable, oh. Tapos susungkitin natin ng ganito. Ayan. Yun. So bali, susundin na natin mga guys yung sukat ng kanyang brake hose. Ito. Ayan mga guys, yung sukat nyo, di ba? Puputulin naman natin dito sa kabila. Ayan na. Tanggal ito. Ayan, pinilo natin muna dito mga guys. So ginamit gamit ay yung lock niya dito para hindi tayo mabubudayin sa pagkabit ng kable. Gamit naman tayo ng mais na blue.
Di ba? Galing.
Uy, uy, sana all.
Ayos na. So ayan mga guys, tatapos na tayo sa pagpalit ng kable. Maraming maraming salamat sa inyo sa panood. And then paalam na po. Bye-bye!